Dilim na. Kain muna kayo. Kain muna. Kulang pa yan. Kuha muna ako. Nag-start na ano dito, umulan kaninang madaling araw. Ngayon medyo madilim na. Parating na yung bagyo. Hmm. Kain muna kayo, kain muna. Ang dami ng manok ano. At tapos na kayo magpakain. Kaya pala hindi na naglalapitan yung mga ibang manok. Busog na sila. Kanina pa nagpakain si Mama Ter. Alas singko kasi nagigising na yan eh. So ito na yung mga manok namin. Kunti lang lum- lumapit ah. <laughs> Okay lang yan para busog na busog kayo. Wala na yata ako makuwang itlog. Check ko nga. Dadala ako ng itlog eh. Oh no, wala nang itlog. Ubos na. Last week kasi nakadalawang tray ako eh. Ngayon wala. Wala, so wala akong maiuwi, ganun. <laughs> Naubos. Ah, baka nasa ref. Nilagay na ni Virgilio. Yan, tas dito meron din kami manok dito nakakulong. Yan. Ang dami nyo na, ang dami nyo, nakakatuwa. Oh, ang dilim eh. Ayan oh. May parating na bagyo ngayon. Kaya kailangan maghanda. Dito tayo, baka tukain tayo ng manok. Pakita ko sa inyo yung mga sisiw. Ay, wait lang. Sarado ko to. May nag-aaway na naman doon.
Bising-busy kami dito sa farm. Gaayos ng mga ano. Ah! Uy, ano ka? Nanunuka tong manok na to eh. Ito yung mga ano, hindi ko pa natanim. Dati tatanim namin to sa bundok eh. fifty pa lang yung natanim namin. Ito libre lang to. Pwede naman kayo makahingi ng libre niyan. Yan. So, alam nyo ba, talagang mahilig ako magtanim. Kasi taon-taon nagtatanim kami sa bundok. Tapos taon-taon din nasusunog. Alam niyo yun? Kahit anong alaga ko sa nature natin, kung taon-taon din nasusunog, kawawa naman ako, di ba? Kasi yung pera ko sayang din. Kaya dito na lang ako nagtanim sa loob ng farm. Eto, fire tree. Nagtanim ako ng fire tree, apat yan. Eto, magkakatabi nga lang yung tanim ko, di, di ba? Ayan oh. Sayang sana maluluwag kasi lilim din namin to dito eh. Ay, malaki na. Isang taon na mahigit tong mga to. Nature lover talaga ako. Mahilig ako magtanim. Kahit saan magtanim sa Manila, dami kong halaman doon. Mas marami yata akong halaman kaysa sa gamit. <laughs> Hindi, joke lang. Ito rin, fire tree. Ayan. Marami na akong naitanim ng mga puno. Pero alam nyo, sayang talaga yung tinanim ko doon sa ano eh, sa bundok. Nagtanim ako ng fire tree doon, mga nasa fifty na puno yun. Nasunog lang din, sayang. Kaya dito na lang ako sa loob ng farm nagtatanim. Marami rin akong mga fruit, fruit ano dito, fruit bearing. Ayan oh, madilim na oh. Oh, di ba? Ayan. Tapos mamaya magbibiyahe pa kami papunta Manila. O dito, ito, ito na yung mga ano, mga sisiw. Oh, may tubig na sila. Hello, kamusta kayo? Ha? Mga baby. Ang dami. Pag pinakawalan namin to mga nasa ano na to, lahat, uh, four hundred. Kasama na yung mga malalaki ah. Tama na yon. Hindi na kami magpapa-incubate kasi lahat ng mga itlog ng manok namin dito pinapa-incubate namin. Pero hindi na. Kinukuha ko na lang yung mga itlog yun. Niluluto ko na lang doon sa Manila, kinakain namin. Tapos doon, nagbibenta rin ako ng mga chicken na dress na. <laughs> three eighty yung benta ko per kilo ah. So marami din nag-order sa akin. Pati mga itlog. Yun nga lang kasi konti lang yung itlog nito. Kami lang kumakain nun.
Pa, di ko sabit nagpakanak Kaya magkarga muna tayo ng tubig.
Ang dami na.
Kilos kayo, pagkarga
Ayan.
Tandaan niya.
Okay na.
Pantay ba yung maravilla?
Pi-prepare muna ako. Bye!